So mga katropa pigs, ngayong araw nga ay magbibigay tayo ng hog cholera sa ating mga piglets. Alam nyo mga katropa pigs, ang hog cholera vaccine ay isang bakuna na ginagamit upang protektahan natin ang ating mga alagang baboy laban sa hog cholera, isang nakakamamatay na virus, sakit na dulot ng classical swine fever virus or C S F V. Ang hog cholera vaccine ay mahalaga sa pag-iwas sa sakit na ito, lalo na sa lugar kung saan ang sakit ay karaniwang. Ang bakuna ay maaaring ibigay sa mga baboy sa iba't ibang edad depende sa mga rekomendasyon ng inyong veterinaryo. Ang mga benepisyo ng hog cholera vaccine ay kinabibilangan ng mga pag-iwas sa sakit at pagkamatay ng mga baboy, pagpapabuti ng kalusugan at produktibidad ng mga baboy, pag-iwas sa mga gastos sa paggamot at pagkawala ng mga baboy. Ang hog cholera vaccine ay dapat ibigay ng isang veterinaryo o isang kwalipikadong tauhan sa pag-aalaga ng hayop. Mahalagang sundin ang rekomendasyon ng veterinaryo sa pagbibigay ng bakuna, kabilang ang edad ng baboy na dapat bigyan ng bakuna. So dito mga katropa pig sa ating piggery, ang edad ng pagbibigay namin ng hog cholera sa ating mga piglets ay thirty-five days. And then nagkakaroon po tayo ng booster shot sa forty-nine days. Dosage ng bakuna. Ang dosage po natin sa ating bakuna ay two milliliters per piglets po. Ganon din po sa ating mga inahin at bulugan. Ang pag-uulit ng bakuna ay napakahalaga para mas lalong maprotektahan natin ang ating mga alagang baboy. So alam nyo mga katropa pigs, dito sa piggery hindi ko hinahayaan na hindi kumpleto yung bakuna ng ating mga piglet bago natin ibenta dahil kailangan na protektado yung ating mga piglets once na ito ay nilabas na natin at ayaw na ayaw natin magkakaproblema yung ating mga buyer pagdating sa ating mga alagang baboy. So dapat quality ang ating piglets at syempre kumpleto din dapat yung ating mga bakuna. Sa diskarte ng pagbabakuna mga katropa pigs, yan nga po makikita nyo na sa isang gilid lang kami kung saan inipon na namin yung piglets, at kung hindi po natin gagawin ito mga katropa pigs ay takbo layong ng takbo sa pagtuturok nito. So mapapagod po ang ating mga piglets, pati yung mag-aalaga. So yan po ang diskarte para po hindi po natin habulin ang habulin yung ating mga piglets once po na tayo ay nagbabakuna. So kailangan mabilis din po tayo nagbabakuna. So yung mga syringe po namin ay kargado na po yan ng bakuna para turok na lang po kami ng turok dyan sa ating mga piglets. So sa twenty heads po, nakaka-consume lang po kami dyan ng one minute and thirty-five seconds dyan po sa rami ng ating mga piglets na yan. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka pa nakapollow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, paki-comment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. Happy farming po and God bless us all. Bye-bye!